Magandang umaga! After ko nga mag-asikaso sa loob ng aming bahay, sunod ko naman ito ang aking mga halaman.
Sinunod et
Ito naman yung mga halaman na nandito sa harapan ng aming bahay.
et
Ito nga pala ang aking gawain tuwing umaga. Dahil wala ngang ulan kahapon at kagabi, kaya naman nagdilig ako today.
pansin ko lang
Kapag tubig ulan nga ang naipangdidilig dito sa halaman, tataba nila at ang bilis nilang lumaki.
ang
Tapos ang lalabong pa ng mga bulaklak.
head
Turner talaga itong mga halaman natin dito sa harapan.
ang kahit
Dami nga nagagandahan dyan. Ako mismo gandang-ganda sa mga bulaklak na yan.
last time
Nga na pumunta kami sa Home Depot para maghanap ng ganyang klaseng halaman.
pero
Sa kasamaang palad, ubos na daw ang ganyang klaseng halaman na tinda nila doon.
at
Next year na naman nga daw sila magkakaroon ng ganyang klaseng halaman.
thanks
Thanks God kasi bumalik itong aking talbos ng kamote.
at may mais
Ito nga may bagong tubo na naman. Isasalad na naman tayo. Itong ating aloe vera naman ay dumami nga lang siya pero hindi siya mataba. Ito naman ay tanglad ni Emma.
Ma.
Dinala niya nga pala ito kahapon dito. Natuyot na nga yung ibang dahon dahil wala nga nagdidilig nito.
At
Isinunod ko na mga asikasuhin yung aking mga tanim na gulay dito sa likod ng aming bahay.
nilagyan
Lagyan ko na nga ito ng mga gagapangan nitong ating sigarilyas. Buti na nga lang ay minahanap akong mga kahoy dun sa loob ng aming garahe.
buti
At yan nga pala yung mga kahoy na sobra nung ginagawa yung bahay namin.
ay ang
Taon na nga nakastak yan dun sa garahe kaya naman kinuha ko na para gawing balag. Nung nakita nga ng asawa ko itong mga pinagagawa ko dito sa likod ng aming bahay,
at oy aba, proud na proud ang David.
sabi niya nga sa akin ay may green thumb daw ako dahil kahit anong itanim ko ay nabubuhay. Kahit nga itong saging na binigay ni Madam Cecile ay talaga namang antaba.
Ay
At ganon din itong ating alugbati.
at wala.
Wala nga po pala akong inilalagay dyan na fertilizer or pataba.